Yatagan og Posthumous award sa Philippine National Police. PNP ang ilang sakop nga gipusil batay so, sa usa ka sa dakbayan sa Mandawi ug ang PNP chief gyud ang nangunay sa pagtunol niini. Kanang report. Personal nga gibisita ni PNP chief Police General Romel Francisco Marbel ang haya ni Police Staff Sergeant Orvin C. Felicio sa Sacred Heart Chapel sa Barangay Kugon Ramo, siyudad sa Sugbo kaghapon. Gihatag nini ang medalya ng kadakilaan tungod sa bayanihon ng himo sa ilang sakop. Gawas award may hantag usab o ginabang ang PNP sa pamilya nga nailo ni Felicio. Kaya naman si Police Staff Sergeant Felicio na matay, humang kinigipusil sa 16 anyos ng batanong lalaki. Nga ego rang na sa suspek nga papauliuna kay Uras na sa curfew. Ikasubokin ug dako sa PNP organization. Ang nahitabo sa ilang sakop. Also in that visit, aside from extending his personal uh, condolences, nagatot sa siya o uh, mga personal assistance no, para sa family to make sure that uh, the family will be left behind will be uh, given uh, proper attention by the PNP. Gipahinom usab ni Marbel ang mga unit commanders nga nung hong makapatuman og security measures panahon sa operasyon ma-duty man o dili. He also reminded unit commanders to make sure that we can institute security measures during uh, operations whether you are not you are on duty or you are off duty. Gigaragdang ihatod siyang katapusan pahulayan si Police Staff Sergeant Felicio karong adlaw sa Sabado. Kauban si Clover Lumayag ako si Alan Domingo. Balitang Bizdak